Ba't ganyan itsura mo? Galit ka ba?
Ano?
Ano problema mo? Ano nga problema?
Mainit! Mainit! Ah! Oh! Oh!
Mainit?
Oh! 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 Oh!
Oh, yung zipper mo.
Bukas? Hasta la vista, bebe. Pre, hanggang sa huli.
Hindi pa ba luto yan?
Luto na! Luto na! Sandali lang po, senyorito.
Ako na, ako na. Mukhang di mo alam. Tandaan mo ha. Nasa jurisdiction kita. Lahat ng gagawin mo o gagawin mo pa lang, kailangan alam ko.
Opo, senyorito.
Sandali lang. Isa pa. Dito sa Maynila, hindi pwede yung tapang. Kailangan dito, ang ginagamit, ulo. Naintindihan mo ba? Ba't ganyan itsura mo? Galit ka ba?
Ano?
Ano problema mo? Ano nga problema?
Mainit! Mainit! Ah! Oh! Oh!
Mainit?
Oh! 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 Kami bahala dyan!
Oh, ano pa hinihintay mo? Pumasok ka na. Hoy! Yung zipper mo.
Bukas? Ang bibilis na mga to ah! Teka, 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 teka!
Ah! Bakit?
Di ba sabi mo sa Manila, ulo gagamitin?
Oo.
Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Amonya! Amonya!
Ammonia.
Amonya!
Oh.
Ano ba yan?
Sabi. Bibilang ako ng tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo.
Wag! Huwag kayong lalapit! Hindi siya nagbibiro! Papatayin ako nito!
Ibaba mo na yung baril mo.
Hindi!
Sir, may dalawa pang bala na titira sa baril niya. Ang isa para sa akin, ang isa para sa kanya.
Mapag-uusapan naman natin to eh.
Walang pag-uusapan! Sobrang ginawa ng lalaki ito sa akin. Sinaktan niya ako!
Ano raw?
Ang sabi niya, nyaw, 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 daw.
Ano yun?
Eh, ano ba yun?
Ang ibig niya sabihin, sinaktan ko raw ang damdamin niya.
Ah, alam ko na. Pag-ibig ang problema nito.
Oo. Minahal ko siya. Inaruga ko siya. Inalagaan ko siya pagkatapos. Aagawin ng isang hayop na ito.
Aba, bakit? Di ba ako rin? Inalagaan ko rin siya. Lahat ng luho niya binigay ko. Kung nasaktan ka man, nasaktan din ako.
Tama na, tama na.
Lapitan mo na.
Ayoko na.
Sige.
Ayoko na. Bakit ba kayo ganyan? Bakit may buhay? May pag-asa? Bakit di niyo tanungin ang mga minamahal niyo? Kung sino talaga ang gusto sa inyo?
Pogi!
Di ba?
Pogi, no? Oo.
Babae lang. Pinag-aawayan niyo ba?
Uy, ang gwapo.
Babae? Hindi babae pinag-awayan namin.
Ano pa pinag-aawayan niyo?
Lalaki!
Lalaki! Lalaki! Okay, Tam. Linis na, ha? Hindi mo lang pinapansin.
Salamat ah. Okay ah. Nagluto ka na ba?
Kanina pa! Kanina pa! Pero habang naglilinis ako, may napansin ako. Ito. Lalaki ng kasama mo, ah. Pambira, eh. Kalahati lang ako niyan, eh. Ano ba talaga nangyari sa kanila? Ikwento mo nga sa akin. Ikwento mo nga.
Huwag na natin pag-usapan yan.
<laughs> Pero alam mo, sa sobrang laki ng katawan tong mga to, eh kahit saan magtago to eh, pamamahayan ng bala ang katawan nito. Tignan mo. Oh, ang lalaki. Oh, tignan mo, ang laki ng
Huwag mong gagawin biro yung nangyari sa amin ah. Ha?
Nagbibiro lang naman ako eh. Nagbibiro lang naman ako eh. Tsaka ang tagal na noon. Ako na ngayon ang bagong partner.
Hindi kita partner.
Ano? Ano?
Kahit kailan hindi kita tatanggapin partner.
Kung hindi mo ako partner, eh anong ginagawa ko dito? At anong saysay ko?
Gusto mo bang sabihin ko pa? Ipinilit ka lang sa akin.
Ipinilit! Ipinilit! Ang ibig mo sabihin, ipinilit lang ako sa'yo? Kung makasalita, para napakagaling mong pulis! Alam mo ba? Ha? Kung sa medalya lang, parehas lang tayo!
Hindi na ako kukuha sa medalya.
Talaga hindi nakukuha sa medalya yan! Alam mo ba kung saan nakukuha yan? Sa katinuan! Dahil kung hindi ka matino! Ha? Para saan pala naging pulis ka?
Matino na ako matino. Pero sa pagiging pulis, hanggang dito lang kita. Dapat sa'yo, janitor.
Janitor! Talaga janitor ako! Dahil janitor ang turing mo sa akin! Dahil lininis ko bahay mo! Ganon? Ganon ba?
Hindi mo ba ako titigilan?
Talaga hindi kita titigilan! Hanggat hindi ka nagbabago! Sige! Oh! Bumunod ka!
Ha!
Bago! Sige! Yan! Yan! Kalabitin mo! Sige! Kung talaga napakalaki! Nakasalanan ko sa'yo!
Yung nangyari sa amin, kasalanan ko. Ang dahil sa akin, namatay yung dalawang matalik kong kaibigan. Ang tagal ko nang dinadala dito noon. Ang tagal na. Minsan, sinisisi ko ang Diyos bakit binuhay niya pa ako eh. Hirap na hirap na ako. Ba't ka nagpunta rito? Delikado rito.
Ah, wala naman nakasunod sa akin eh. Importante lang kasi ang sasabihin ko sa'yo. Eto, yung sketch ng bangkong titirahin ng usigang bukas.
Sigurado ba to?
Oo.
Salamat ha. Sige, umalis ka na. Mag-ingat ka.
Brando, ikaw ang mag-ingat. Alam mo namang. Sige, mauna na ako.
Mag-ingat ka.
Pasensya ka na. Hindi ko sinasadya.
Okay.
Alam ko naman na kahit anong gawin ko, hindi mo ako gagawin partner eh. Nalaman ko na ang misyon mo sa buhay, personal. Sa akin trabaho lang. Pero asahan mo, saan man tayo makarating, kasama mo ko. Pre, hanggang sa huli.
Set up to, set up! Sibat na tayo! Sibat! Ibati ko niyo si Waldo!
Dali, dali, dito!
Sandali! Yung may mga tama, balikan nyo! Balikan nyo!
Dali, dali! Bilis!
Sandali!
Tara, tara!
Ibalik mo! Bakit ba tatakbo ng takbo? Ha? Boy! Parang wala kayong mga... Salubungin mo! Balik mo! Ibalik mo!
Oy, oy! Masama ang timpla ng utak mo. Pareho ba kayo nang iniisip? Magbabangga ba tayo?
Patay kung patay.
Eh...
Ah!
Teka, teka, teka! Hindi naman ako kasama sa away. Ba't niyo ako sinasali dito? At saka sabi mo, hindi ka na dapat mabantayan ng partner!
Kaya nga sabay tayo eh. Di ba sabi mo tutulungan mo ko? Oh!
Kailangan patayin ko itong mga walang yan to! Sige, abante! Sige, ratratin mo! Mga... Bilis! Dito! Dali! Oh, sasabog!
Gracious! Great balls of fire! Robin Padilla yun.
Bakit? Tagahanga ka ba nun?
Oh, bakit?
Yun eh, nahanga mo.
Chismis lang yon. Naniwala ka naman doon. Hasta la vista, bebe.
Noong una, isa lamang ang problema ko. Ngayon, dalawa na kayo! Tirada kayo ng tirada! Hindi naman kayo nakikipag-coordinate sa opisina! Ano nangyari? Meron ba kayo nahuli? Wala!
Meron noon, nakawala nga lang.
You shut up! Sawan-sawa na ako sa inyo!
Sawang-sawa na rin ako, sir.
Ano yun? Ano? Saan ka sawa?
Sir, pag nakikipag-coordinate kami, lagi kami nasa set up. Kung hindi nagpe-prayer meeting, may nagpe-birthday party.
Nakikain pa nga ako kami.
Hindi ka!
Ayoko na mapahiya, sir.
Tumigil na nga kayo!
May ahas dito, sir.
Tama na yan!
May patong ang usigang dito.
Bakit ka nakatingin sa akin?
Nasasaktan ka ba?
Kung hindi ka lang pulis, sa mga sinabi mo, nakabaon ka na sa lupa!
Kung hindi ka lang tenyente, hindi ka pa nagsasalita. May manhole ka na sa ulo.
Ah, ganon! Hindi ko pinadadapuan sa langaw yan.
Ano? Gusto niyo tayo-tayo mag-ubusan? Sige! Sige!
Excuse me, sir. Excuse me ho, sir.
Brando! Isa pa!
Akong bahala dito, sir.
Isa ka pa!
Dalawa kami.
Dalawa kayong matotodas!
Sir.
O Lopez, kamusta ang mga developments?
Sir, konting panahon na lang. Malalaman ko na rin ang kanilang source. Mahuhuli rin natin ang big fish.
Good. Keep up the good work. Pero, mag-ingat ka ha.
Sir, susunod na ako. Baka makahalata eh.
Okay.
Brando, sana pagpasensya mo na yung ate ko, ah. Palabasa lang kasi talaga yun eh. Eh, marami siyang alam sa paligid. Nakwento na nga niya yung mga nagawa mo noon eh.
Hindi ko masisisi ate mo. Sa isang banda, tama siya. Pero sana, malaman ng maraming tao na napakaliit lang ng kinikita ng bawat pulis. Paano pa kung may pamilya? Alam mo ba kung gaano kahirap yung may hinihingi sa'yo anak mo hindi mo maibigay? Saan ka pupunta? E di sa masama. Lalo na't buhay ang puhunan namin. Sa bawat oras pwede kami mamatay. Katulad ko, nalasing ako sa tagumpay. Naging matinik akong pulis. Nagkaroon ako ng maraming pera. Alam mo kung bakit? Kinatakutan ako ng mga kriminal. Sa lahat ng bagay. Nanguhold up ako ng legal. Binibigyan ko sila ng proteksyon. Kahit ano, nawala ang puso ko sa tao. Siningil ako. Masakit. Sa akin bumalik eh. Namatay ang dalawang pinakamatalik kong kaibigan ng dahil sa akin. Magmula nun, wala na akong inisip kundi paghihiganti. Gusto ko lahat ng masasamang tao patayin ko. Pero nagising ako. Mali pala yun. Pulis ako. Dapat kayo mga kabataan ang bigyan namin ng proteksyon eh. Kasi sa isang iglap lang pwede kayo madisgrasya eh. Nagkalat. Wala akong gustong gawin kundi hanapin sila lahat. Lipulin, ubusin. Kung ako man ang mapatay nila, alam ko isang araw, may isa pang Brandong lalabas, tutuloy ang laban ko. Hindi lang ako. Kami mga pulis. Sana, humihingi lang naman kami ng konting pangunawa eh. Tao lang kami. Hindi kami perpekto. Kailangan namin ng suporta nyo.
Alam mo, Brando, kahit anong sabihin nila, kahit anong isipin nila, para sa akin mahal kita eh.
Jingjing! Pumasok ka na dito.
Ate, nag-uusap kami. Pwede huwag ka muna storbo?
Jingjing!
Ate, please?
Pumasok ka sabi eh!
Sige, pumasok ka na.
Pumasok ka na. Bilis!
Jessica, pwede ba tayo mag-usap?
Saka na lang kasi masakit ang ulo ko.